Yun, okay. Hi guys. So, update lang tayo. Quick update lang kung ano yung nangyari sa market. So, ano yung possible na mangyari. So, meron tayong mga scenarios na nakikita. So, first, of, first, nasa one day time frame pa rin tayo, B T C and E T H lang i-update lang muna natin ngayon. So, kasi sumusunod naman yung mga altcoins dito. So, ngayon, currently, market is nasa one hundred, one hundred thousand nine hundred fifty-three. So, ngayon, check natin kung ano yung magiging galaw ni market. Kasi, for me, possible, possible, dalawa yung possible na mangyari. Either bumalik na to pataas or magdire-diretso baba. Kunin tong support sa ilalim. So, itong ninety-one K. Pero, kung mapapansin nyo, from dito sa fair value gap natin, sa one day fair value gap. So, kung mapapansin nyo, almost kinuha niya na yun. Nasa ninety-eight point one yung, ah, kinuha nung market. So, ibig sabihin, binalikan niya na tong fair value gap na to. So, dalawa yung possible na mangyari, either rejected tong fair value gap or babasagin nung market. So, yon, ninety-seven K to. Kung ito magdedire-diretso, kasi kung, nag, kung nag-recover lang to, tapos ito nagdire-diretso baba, possible, possible, basagin niya tong fair value gap na to, itong ninety-seven K. So, ang expected natin, kapag binasag niya yan, possible kunin si ninety-one K. Pero kung, kung ito magiging rejected, kung ito magiging rejected, itong fair value gap na to, so possible bumalik na to dito sa resistance. So ito na yung kunin ng market, yung one hundred ten. Pero still, rejected yung ninety K, bumalik sa one hundred K. So ibig sabihin, uh, rejected tong fair value gap na to. So ang nakikita natin dito, dalawang senaryo, either kunin yung baba, basagin niya tong fair value gap or bumalik na to sa resistance sa taas. So kapag ito bumalik sa resistance sa taas, ang possible na mangyari dito, basagin niya na yan. Kasi sobrang, sobrang ano na eh, sobrang, ah, taas na nung ano eh. Nung sobrang lakas nung ano, nung tawag nito, nitong yung buwelo niya. So ngayon, check natin kung ano yung magiging galaw ng market. Kasi from one, from ninety-eight, so ang laki nung, nung inangat niya hanggang dito sa one hundred. So check natin kung ano yung magiging galaw dito kay B T C. So currently market is one hundred K nine hundred. So kay E T H, so kung mapapansin nyo, kinuha yung fair value gap sa baba pero rejected. So bumaba siya hanggang two thousand one hundred.
So ngayon, currently, kung mapapansin nyo, yung dal-, pangalawang fair value gap, yung unang fair value gap pala is nagpo-form siya ng rejection. So ito, itong fair value gap na to, itong two, two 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 six point seven six. So nagpo-form siya ng rejection. So ang tinitignan natin dito kung magtutuloy-tuloy yung rejection or babalikan niya tong, ah, fair value gap sa baba na two one eight eight point six three tsaka si one eight, ah, fifty-one point eight three. Kasi ayun nga, sabi natin kagabi, possible ang kunin dito is si two thousand. So kung ito, kung itong market is dire-diretso bababa, ang possible na kunin is si two thousand and itong, ah, one eight. So ayun yung possible na kunin niya. Pero kung ito rejected, possible bumalik to sa resistance. So ang resistance natin is si two seven. So ayun yung nakikita natin galaw nung possible na galaw ng market. Pero in terms sa news, so di ba yun, nag-ano tayo, nag nag-post tayo di ba kagabi. So yun, yung response ng Iran dun sa U S strikes is ang uh, balak nila saraduhan tong ano, ah, Strait of Hormuz. So ito kasing Strait of Hormuz, so dito dumadaan yung, ah, twenty percent so world. Ibig sabihin, twenty percent ng buong mundo na supply ng oil dito dumadaan. So kung ito babarahan ng Iran, so magkakaroon tayo ng possible malaking effect. So yung oil mas tataas. So ibig sabihin, mas tataas yung oil, magta-, mas tataas yung, ah, magiging effect sa market. So hindi lang sa U S, pati sa buong mundo rin, syempre magkakaroon ng, ah, epekto sa ano, sa sa market, sa economy. So yun, quick update lang tayo. So check natin kung ano yung possible na mangyari dito sa market. So kapag tuloy-tuloy yung tension, possible matuloy si Bart Simpson pattern. So ito yun, yung sinasabi natin kagabi. So yun, check lang natin. Sa quick update lang tayo kung ano yung nangyari sa market and ano yung possible na mangyari. So this is Kuya Ben Crypto. Peace out.